Habard, kala mo naman.
Ay, na ako, Diyos ko. Ay, ay, na, ay, nadudugan na talaga. Ay, na ako. Ay, ay, na, Diyos ko.
Kaya nagawa niya.
Ay, nalagad yung mala din na natansya, ti pa nagababa. Baka wala pa nga laman daw. Oh, wala
Ah.
Ah, wala pang laman.
pa nga.
Wala.
Satisfying.
Yun. Ito nga pala yung kinuha namin sa ano, sa Aringay. Tawag nila dito bunga daw ng ano eh, nipa. Ewan tawag, may isa pang tawag dito sa Tagalog eh. Nakalimutan ko lang ano. Try natin mag ano ngayon.
Buksan.
Boksan. Amber. Videoan mo ako. Ah. Ay, pukpukin lang man. Pupukpukin lang to eh. Nakikita ko pinupukpok lang to.
Lang.
Mm.
Mm-hmm.
Na!
Oh! Sa taas kaya?
Ano yan?
Sa taas.
<laughs> Sana na. Mas firm dito oh. Pag, na, pag natanggal na daw yung isa, madali na daw.
Matata, oo. Pero ang problema mo is, ang alam ko sa pinakataas siya
Paano?
Maybe the bottom.
tinatanggalan eh.
Maybe the bottom.
Oh, no.
Nakakain yan, ma?
There you are. See?
Yon!
La!
Ah.
Sorry.
Ayan. Malambot pa oh.
Ayun yung sinasabi nila na
Ba't yung iba matigas?
baka wala pa nga laman daw. Oh, wala
Ah.
Ah, wala pang laman.
pa nga.
Wala pang laman.
Wala pang laman. Oh, no. Bata pa nga. Kaya ngayon yung sina kaya ngayon
Let's try another one.
Sarap.
sinasabi ni Papa na itim daw talaga. Ayan kasi medyo brown pa eh.
Team.
Oh, sabaw pa lang talaga.
Pwede nga.
Nagbanglaw.
Pakita man natin.
Para siyang nyog. Wala na siyang tubig, Tito Ben. Ayun na yung tubig niya, oh.
Wala siyang laman.
Try mo kayang buksan ng hindi sa gitna. May tubig siya eh. Para din siguro siyang nyog. Oh, there, may tubig siya.
Hmm.
Bango. Matamis. Mayat.
Pag, kung alam mo lang laman.
Kaso hindi natin matikman.
Yeah.
Mission fail. Ta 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 ta. Okay.
Sayang.